So, hindi ko alam kung uh, maganda yung uh, umaga natin ngayon dahil uh, uh, masamang balita, no? Uh, di maganda yung uh, umaga ko ngayon. So, yung uh, triplets na kambing ko, no? So, namatay kanina yung uh, isa, yung uh, pinapadidi ko ng gatas. So, malakas na sana kumain yon dahil uh, mahigit dalawang buwan na. Kaya nakakalungkot yung uh, ganung pangyayari dahil uh, kung sakaling uh, malakas na siyang kumain ng damo, no? So, hindi ko lang naagapan yung pagtatai niya, no? Nagtatai siya dahil siyempre dito sa loob ng bakod ay uh, hindi ko sila tinatali, no? Uh, pinapakawalan ko lang. So, maga-maga pa, eh, kumakain na siya ng mga basa na damo. So, siguro yun yung cause ng uh, pagtatai niya dahil uh, malakas na siyang kumain, no? Nakikita ninyo, uh, ito yung uh, kasama noon, ito yung uh, kapatid nung uh, tatlo na ito, no? Malalaki na, mahigit dalawang buwan na kagaya nito, no? So yung isang itim na triplets niya yung uh, namatay. Kani-kanina lang at uh, inabot ko pa, no? Uh, nagdala pa ako ng uh, gatas niya kasi uh, sinuswag na ng nanay, hindi na niya pinapadidi, no? At uh, ito lang ang uh, dumididi, itong dalawa na ito. Kaya uh, parang uh, nakakawala ng gana na imbis uh, masigla tayo, nagtatrabaho tuwing umaga, no? Uh, hindi tayo nakakapag ano. Dapat sana mangungumpay ako ngayon para sa pagkain nila. So, hindi ako nangumpay dahil nga sa nangyari na yon, nawala na ako ng gana, no? So, parang nangihina ako, no? At uh, inilibing ko na dyan. Malaki na. Kaya naawa ako dahil uh, sa ganun sitwasyon na talagang uh, yung uh, efforts ko, no? Na para mabuhay. So, ano ko, no? Talagang binigay ko sa kanya yung uh, efforts ko, panahon, no? At uh, tinitimplahan ko ng gatas, pinapadidi. So, ganun pa rin nangyari. So, ganun talaga. Uh, umaabot talaga daw sa ganun yung sitwasyon na, ano, pero yun nga masakit, no? Ay uh, malaki na siya nung uh, namatay. Dapat nung pa sana siya namatay dahil uh, para kunti na lang yung ano, hindi tayo, hindi sayang yung uh, ano, yung mga efforts na binigay natin sa kanya. So ito, no, uh, Bigay na ako ng mga pagkain nila. Yung isa naman na ano, yung uh, tandang ko, so nagkasipon rin. So sinintinsyahan ko na kagad, kinatay ko na kagad para hindi pa makapanghawa, no? So ito nga sa araw-araw kasi na pag-uulan, no? So hindi maiwasan yung uh, ganong sitwasyon, sinisipon. So imbis na gamutin ko ay uh, uh, ano ko na, ha? Kinatay ko na kagad. Pero itong kambing hindi naman natin pwedeng uh, katayin yon dahil maliit pa, no? Dalawang buwan pa lang yon. Kagaya niyan, yan yung mga kapatid niyan. So triplets yan. So sabi nga nila ay uh, bihira daw talaga yung nakakasurvive na triplets, no? So marami naman tayo nakikita. At, uh, kung uh, nagapan lang siguro yung uh, pagtatay niya na yon, so malamang mabubuhay. So umabot pa sa inabutan ko pa siya, no, ano pa yun, umiiyak pa siya nung uh, dumating ako dito, no? At pinadidi ko, napadidi naman kaunti lang at uh, hindi na talagang, hindi na niya nakayanan talaga. Yun na, nilatag na niya yung katawan niya, hindi na nakabangon. So tuloy na, wala na, tumigil na siyang huminga. So ngayon, no, iniisip ko pa ng uh, mga hakbang na susunod. Uh, hirap, no? Mahirap. Uh, uh, okay naman yung mga manok ko, so super uh, malulusog naman sila, no? At uh, binibigay ko sa kanila na patuka, no? Ay uh, nagugustuhan nila. So ganun rin yung uh, binibigay sa atin na itlog, no? So wala pa rin uh, pagbabago, no? At uh, yung Dekalb Brown nagbib ay yung ano, yung uh, rod, uh, yung Black Australorp bibigay na sa atin ng uh, dalawang piraso, no? Hindi pa siya uh, umabot ng tatlong piraso yung uh, nangingitlog, no? So yan yung uh, ano, no? At uh, papakita ko, no? Uh, yung uh, mga sisyo naman, no? Talagang sunod-sunod yung uh, di maganda na ano ko, no? So kagaya nito, no? Titingnan na lang natin to kung makasurvive tong mga sisyo ko dahil uh, namatay yung uh, ano, ayun, nasira yung uh, hindi hindi kan hindi ano yung uh, bulb na binili ko, ano. So uh, importante uh, nakakapag-produce ng uh, init rin yung uh, bulb na yan, no? So wala na, no, kung anong uh, mangyari dahil uh, kahit anong uh, one hundred percent binibigay natin na effort sa kanila, kung uh, talagang uh, hanggang doon lang talaga, no? Kagaya nito, no?
So, kala ko mabubuhay na dahil uh, makikita mo talaga pag uh, nagbibigay ako ng mga pagkain nila, no? So talagang uh, gumagapang siya sa kakakain niya, no? Talagang malakas na siya kumain. Ito yung uh, laging one hundred percent na nagbibigay sa atin itong uh, Decal Brown na ito. So, uh, naglilimlim na rin itong uh, pato ko. Ayan na. Uh, nangingitlog na rin yung tatlo. Oo. Palaki ng palaki yung uh, ating uh, ano uh, napoproduce na ano, no, napoproduce na mga alaga, no. So meron na tayong isang itlog diyan. At uh, ikinulong ko ito dahil nga siyempre tagulan. At uh, yun na nga yung uh, nagkakasipon na yon. So wala pa rin uh, bumibili sa ating mga tandang, no. So Uh, pupur kilo ko na lang siguro ito para ma-dispose na. Para, ha? Yan. So, oh, iniiwalay ko na rin to dahil uh, pinagdidiskitaan ng ano. Uh, ito tayo sa Black Australorp, no. So, dalawa-dalawa lang binibigay sa atin na itlog. Itong uh, Black Australorp. Uh, yan, uh, ito yung ano naman, uh, Rhode Island, no? So dito, dito sa lugar na ito, no? Dito sa uh, inihiga ng uh, dito sa inihiga ng nanay niya, yung uh, dito mismo, uh, diyan mismo namatay yung uh, anak niya, no? Diyan ko rin inabutan. Sabi nga nung uh, mga nakakarinig, eh, umiiyak nga daw, no? Magang maga pa umiiyak na dito. So, hindi natin na uh, inaakala na gano'n na mangyari, no? Sa uh, maiksi lang yung uh, buhay niya. So imbis na mangungumpay ako ngayon para sa pagkain nila, so hindi na ako nangumpay, no? Uh, nag-relax muna ako dahil parang uh, nawalan ako ng gana. Uh, nawalan ako ng uh, lakas sa ganong uh, sitwasyon, no? Yan. So titingnan ko pa kung uh, anong uh, susunod na mga hakbang ko dito, no? Nag-aaralan ko pa yung uh, mga susunod na hakbang. Dahil uh, eh, uh, ano, kumbaga hindi pa tayo nakakapag-move uh, on sa ganong sitwasyon. So bigay tayo ng uh, magandang uh, efforts sa kanila, no? Binigay natin yung uh, best natin. O ganun pa rin ang nangyari.
Ayan o, malalaki na yung mga kapatid niya. Yan yung mga kapatid niya. Dalawa na yan. So, hindi rin nila siguro alam dahil uh, inilibing ko na kagad yung uh, kapatid nila. Uh, ipinastol ko itong dalawa na ito kasama yung uh, nanay niya. At uh, yun na. Uh, pati itong nanay niya. Uh, sinuswag kasi ng nanay niya nung uh, itong mga huling araw. Ewan ko ba't uh, pinagdadamutan niya. So, yan po, at uh, sana uh, no, ay uh, makapag uh, ano tayo, no, makapag uh, produce tayo uli ng uh, ano, ng uh, ganito, no, at uh, makapag uh, move on na tayo ng uh, ganung sitwasyon, no. Uh, marami, marami ako pang uh, iniisip para sa uh, ano, uh, itong uh, nangyayari na ito. So, ito, nakikinig sila, oh, ayan, oh, nakikinig sila sa uh, sinasabi ko. Oh, nalulungkot, nalulungkot kayo, no? Nalulungkot daw sila, ayan, oh. Ayan. Ang gugulo kasi nito, no, pinag uh, minsan pinagdidiskitan ito, pinapatungan nila, sinasakyan nila, pati ba naman yon na uh, namatay na yon ay uh, sinasakyan nila, yan. Kukulit rin tong uh, mga ano na ito, itong mga tandang na ito. So ngayon, uh, pinapanatili ko muna sila dyan para maiwasan, dahil nga sabi, no, maraming uh, nagsasabi na hindi nga daw maganda yung uh, naghahalo yung pato at saka manok at saka kambing, no. So ito, yan yung mga kapatid yan. Yan. Uh, ito yung uh, isang uh, itim yung namatay. So isa na lang ang babae uli, no, dahil nga uh, babae yung namatay na yon. Itong puti, uh, yan yung uh, lalaki. Uh, sige. Uh, nalulungkot rin sila. Siguro nararamdaman rin nila yung uh, ganin, ganun sitwasyon. So tuloy-tuloy, no? Tuloy-tuloy, pero magmo-move on muna tayo. Uh, dahil uh, nalulungkot ako sa nangyayari sa aking mga alaga. Ganun pala, no? Pag uh, tayo uh, uh, nag-aalaga, pag uh, nawala yung uh, alaga natin ay nakakalungkot, no? So yan po, at uh, maraming salamat uh, sa mga baguhan lang at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin yung notification bell para ma-update po kayo sa ating uh, ina-upload na mga video, no, patungkol sa ating uh, pag-ventures uh, ng uh, farm, no. So sa nangyari na yon, no, ay uh, ano na, uh, aral na na sa atin yon, kasi kung uh, nagapan ko lang kagad na napainom natin ng uh, balbasin siguro, So makakasurvive pa. Nagpurga na rin ako dito, pero doon sa uh, binilihan kong Agribit, uh, iba yung uh, nirekomenda na gamot. Kung uh, uh, ano lang, tabletas sana, yung uh, hindi tabletas yung uh, binigay sa atin, no, nabili natin para nakapagpurga kagad, may matitira pa. So maraming salamat po at uh, sa panonood ninyo at uh, share and like, uh, malaking tulong po sa atin. Magandang uh, umaga, no, kahit uh, uh, nawala yung ating uh, ano, no, so dapat lang talagang uh, ano tayo, no. So salamat po, salamat.